Pumitas ng ganito kahit hindi sa inyo. Tapos, ilagay nyo sa bulsa nyo. At pag napagod kayo, kunin nyo at kainin nyo. Kagaya nito.
Dagway.
Alay, magandang umaga mga giliw! At kami na naman po'y walang tinda ngayon. Kaya meron naman tayong pagkakataon na makapag-vlog at makapagbigay sa inyo ng isang walang kakwenta-kwentang video. Kaya kayo nang bahala kung aray pagtsatsagaan nyo. Yan, kasama ko ang aking partner at naglalakad-lakad din eh sa may taas banda sa amin. At hindi namin alam kung anong gagawin, kaya yon palakad-lakad lang kaming dalawa. Ay sadyang wala laang talagang magawa. Kaya aray, yon, kami ay naglalakad-lakad. At yun, may natanaw kaming isang lalaki nagtitinda. Ayun o, si Kuya, abay, kadaing gulay. At ang dami ng benta. Ayun o, ay si ate nagtatanong kung magkano ang kanyang paninda. Yan. Boy, kuya, pwede na ga nating hatiin yan. Saan kang bayad mo din sa pwesto mo? Alay, kapag kayo hindi nagbayad, ay aray ko kumpiskahin ko.
Oh, hell no!
Ko ay kadami pa naman na rin mga talong mo. Ayun oh, may kasama pang pipino. At are, si kuya ay nalulungkot. Bakit daw kayo tumabi sa kanya? Abay, parehas lang naman pala kayo ng paninda. Ay talo-talo na ga. At pagdating nga namin sa unahan, may nakita kami na puno ng kamyas. Abay, napag-utusan mong kumuha daw ako ng dalawa. Siya daw ay buntis na. Sabi ko, ha, sangga banda? Sabi ko, malaki lang yung tiyan. Baka ikay busog lang. Kay pumunta ka sa C R at yay, idumi mo yan. Sabi ko, ay siya, ari na. Ayo. O, huwag ka lang maingay, baka tayo ay mabarangay. At pagdating nga namin sa unahan, abay nakita ko na nga ang mga suspek sa pagbubugbog ng aso ko. Are, yung puti na yan. O, kasama makatingin. Abay, kayong bubugbog sa aso ko, eh, no? Ala, hindi naman daw, tiyan na pagbintangan laang. At iyon, andito na nga kami sa dati namin tinitirhan. Abay, ako'y nagulat, may bulaluhan na pala din eh. Diyan, diyan kami nakatira. At may swimming pool pa. Aba, may mga bagong gawa. Ay ba, hindi pala kontento sa isa, ay dalawa pa. At yun, pagdating namin sa unahan, ako'y may nakita at ito'y pakinggan nyo para kayo may matutunan ng bagong kaalaman.
Yung mineral water na walang laman. Tapos, sarado nyo lang. Tara. Yan, higpitan nyo pagsara. Tapos dito, iikutin mo lang.
Alay, kapag pumihit na may wagas, ayaw, abay, kalakas. Abay, meron lang ako napansin, ang lakas di gay galing sa braso, ba't galing sa mukha mo. Alay, siguraduhin mo lang na kami matutunan diyan, kung hindi, ay ipapalo ko sa iyo.
Abay, kagaling, parang lebentador. Abay siya, pwede na nga pamalit yan sa paputok ngayong Pasko. At kami nga ay andinin na sa parking area. Abay, kadami na ang sasakyan. Abay, dati-rati ari lang ay damuhan. Ayun oh, abay, may nasipat ako sa unahan. Abay, dini pala ay meron na ring Palawan. Ayun oh, ay ating mapuntahan. Iyon, aba, ay ari nga ay talagang sadyang umasinso na. Alay dati, ari lang ang lugar na are ay dati laang talahiban at walang masyadong nadaang mga sasakyan. Alay pagdating namin sa unahan, dine, abay, nakita ko ay may dalawang aso na naman. Ayun oh, abay, kalaki. Ating isa'y kumakain, abay, siya pahingi. Sabi ng isa'y, wag na, at aray kulang pa. Sabi ko siya, sige, sa iyo na. At sa unahan nga ay nakasalubong namin ang kanyang asawa, ayun. At si misis nga ay tinanong sa mabandang juwa ko, nakita mo? Sabi ko, hindi, hindi, ayoko makialam diyan sa problema niyo. Pagdating din sa unahan, aba, abay meron akong nakita, abay grocery, ay ganire ang gusto ko sa aming pag-uwi. Makapagtayo lang ako ng ganire, ay hindi na ako mambababae. Ay siya, ba't ka tayo napunta doon? At kami na nga'y andine, dine sa aming pupuntahan, ayon. Dine talaga kami pupunta, dine sa may jogging area ng Calamba, ayon, aba, abay wala masyadong tao. Abay kaganda dine, ayun oh, abay ang haba niyan, parang isang kilometro, ayon si ate nananakbo. Kaya't sabi ko sa asawa ko, eh kay tumakbo, at nang bawas-bawasan naman yan, timbang mo, abay malapit ka na sa isang daang kilo. At sabi niya ay, hoy, baka ikaw at hindi ako. Oh, sabi, sabi ko, ako ga. Ay siya, pasensya na. Pero sa totoo lang, ang pagpunta ko din ngayon ay malungkot. Alay, wala akong nakikita mga babae na maiksi ang suot. Ayun, oh, bibihira yung nagja-jogging. Oh, yun oh. Martes kasi ngayon, agay siguro pupunta ako dito pag Sabado. At para naman doon sa mga hindi marunong magmotor at magbisikleta, abay dito kayo pumunta at mag-ensayo at sigurado ilang araw lang at kayo marunong na. At sabi ni misis, siya ay pagod na at maupo muna tayo saglit, ang paa niya ay nangangalay na. At sabi niya ay siya muna daw ang hawak ng kamera at siya naman daw muna ang tigakuha. At sabi ko, are ang video at ako ay videohan mo. Abay siguraduhin mo lang na ako'y gwapo diyan sa video mo. Baka naman ay gwapo lang ako dyan nung ay hindi pa uso ang tao. At ayun na nga, ako'y umupo muna sa tabing kalsada at ako'y pagod na pagod na. At sabi ko, parang ako'y may naalala. At yon, alam ko na, ako pala'y may dalang pampasigla. Dine, galing sa aking bulsa, ayun oh. Yung kamyas na kinuha ko kanina. Abay, masubukan nga. Mm.
Ah, kaasim pa lang talaga. At are ay siguradong kikiligin ka kahit ikaw laang mag-isa. Ay, kasama ng mukha.
Kapag kayo ay napagod, kakalakad, wala kayong ibang gagawin. Ah, pumitas ng ganito kahit hindi sa inyo. Tapos, ilagay nyo sa bulsa nyo. At pag napagod kayo, kunin nyo at kainin nyo. Kagaya nito.
Lagway. Di talaga kaya.
Ah, asim pala talaga. Gagayahin, ganito yun si Dolphy, oh. Kapag kayo ay laging pagod, pagdating sa trabaho, ay, hindi, baliktad.
Another one.
Kapag kayo ay galing sa trabaho at laging pagod, wala kayong ibang gagawin kundi umupo sa gilid ng kalsada, kumuha ng iba, iba sa amin to eh, ikiskis sa inyong short, at tingnan kung may dumi pa, at kainin na. Ah, asim pala talaga.
Hindi talaga kaya?
Naintindihan ko na si Dolphy kung bakit ganun yung kanyang ano, kung bakit ganun yung kanyang advertise. Asim pala talaga.